Alright, good morning. Dito tayo ngayon sa bukid naman. Sa aking mga tanim na gulay. Papakita ko lang sa inyo yung nangyari dun sa mga tanim dahil sa habagat ng Bagyong Carina. Yan. Ayan po, malapit na naman umulan. Papakita ko lang sa inyo itong nangyari sa mga sitaw. Ayan o. Yan yung sitaw natin. Dapa lahat. Ay, hindi naman lahat. May mga nakatayo pa rin pero tanggal na yung mga tali. Ayan. Yung ulan niya kasi may kasamang hangin na medyo malakas. Kaya yan, natumba. Ayan, mga sitaw, dapa. Ito pa naman yung bagong, bagong tanim na pinagpipitasan namin ng bunga. Doon kasi banda, yung mga hindi natumba doon, luma na yon. Ayan. Mabigat kasi yung ano niya guys, yung balag, kaya natumba. Dahil kasi bunga. Ayan. May natumba pa dito banda sa likod. Ang gagawin ko ngayon, itatayo natin to ngayon. Dahil pa naman bunga. Pero may mga bunga pa din eh. Kaso lang, nangitim siya dahil sa ulan. Yan, nangitim. Hindi na siya, ano, mukha na siya hindi sariwa dahil ano, nabugbog sa ulan. Ayan o. Sayang. Ito mga nakadikit sa lupa. Ano na, itim na. Itim na sila. Lalo na yan doon, no? Bulok na. Sayang. Buti na lang hindi nadamay itong ano, pinakabagong tanim namin na wala pa siyang bunga, namumulaklak pa lang siya. Ayan o. Namumulaklak pa lang. Hindi siya natumba. Apat na tudling to. Ayan, palabas pa lang yung mga bulaklak nila. Ayan. Hindi nadamay na natumba. Dahil hindi pa siya ganun kabigat. Ayan. Sayang yung bulaklak. Nabubulok din yung bulaklak niya dahil sa ulan.
Ito yung luma. Hindi siya natumba kasi nga wala na siyang dahon. Palaos na ba? Ayan. Doon sa dulo yung ano, mga natumba. Yung mga bago. Ito yung luma. Sitaw din yan. Akyat naman tayo dito sa taas. Ito naman yung ano ko, Baguio beans. Yan, bulok din. Papansin nyo, wala na siyang dahon sa baba. Ayan o, halos karamihan bulok na. Ayan. Wala na. Wala na siyang dahon. Buhay pa yan, pero bulok na yung mga dahon, pati bunga. Sayang. Ayan guys, nakita nyo. Ayan, nangitim na yung bunga niya. Dahil sa ulan. Halos magdamag maulan. Maghapon magdamag na ulan. Walang tigil. Eh, ang Baguio beans pa naman eh, ayaw niya ng masyadong ulan. Yung mga nakalusot pa din, pero konti na lang yan. Sayang. Ito pa yung ampalaya ko. Yan. Good thing kasi okay pa sila. Yan. Wala pa silang balag. Pag nalagyan to ng balag, bibelo to. Maganda naman sila. Malago pa din yung mga dahon. May mga bulok nga lang na dahon. Yun yung mga nabugbog sa ulan. Ayan, kagaya nito. Dilaw na yung dahon. Ayan. Mga nakadikit sa lupa. Yan. Bali, ano lang to. 6 na tudling lang tong ampalaya natin. Yan si nanay. Nag-harvest ng mga sitaw. Ano pa ako sitaw dito na hindi pa nababalagan. Hindi tayo makapagbalag kasi malakas ang ulan. Yan. Sitaw yan. 5 tudling lang yung sitaw. Maigsi lang to. Tapos dito yung 2 tudling na okra sa gilid. Yan. Okra.
Yung patola natin, dalawang tudling, ayan nangyari. Ayan, tumba. Sayang. Galing na ako dito kahapon, wala lang akong dalang camera kasi malakas pa yung ulan. Buti ngayon tumila-tila na. Pumunta rin kami ngayon kasi nga itatayo ko yung balag ng sitaw na natumba. Yung pinakita ko kanina. May okra din kami dito, konti lang. Ito naman yung nangyari sa kubo. Ayan yung kubo natin. Parang nayumukos. Yan. Lakas ng hangin eh. Tumba siya. Parang nayumukos ng ano eh. Parang nayumukos na papel eh. Yan yung gulay natin. Bulok na yung mga iba. Yan. Sayang. Harvestin ko na ito mga papaya. Sayang, nabubulok lang dito. Nakain ng uwak. Yun ang bunga ng papaya. Siguro mga ano yan, dalawang bundle. May bagay din ang papaya dito sa amin kasi nabebenta din siya. Meron pa ako dito. Harvestin ko na to ngayon. Kaysa pakinabangan ng uwak. Yan. Ang dami-dami na rin yan. Ito yung ano natin, tampuhin ng saging. Hindi siya natumba. Meron pa dyan. Ayos. Meron pa dun. Meron pa dun. Banda. Yun. Kita nyo? Tampuhin din yun. Eh, yung nangyari sa gulayan natin ngayon. Dahil sa habagat ng Carina. Dahil paulan na naman, malapit na naman umulan. Susulitin ko na yung pagbibideo dito sa ating mga tanim para ma-update ko kayo kung ano nangyayari. Ngayon lang ulit ako nag-vlog dito sa aking mga gulay kasi puro tayo sa bukid, sa kabila, sa mga kalabaw. Kaya hindi ako nakapag-vlog doon dahil busy ako dito. Naayos ko itong mga nasisira. Yan, ampalaya hanggang diyan. Yan, hanggang dyan ampalaya. Pag ganun.
Sitaw naman yon mula doon, paakyat papunta ron na may kasamang okra. Ayan yung lumang sitaw, babaklasin ko na rin yan. Ito naman yung beans na bulok kanina, nakita nyo. Ayan yung bagong sitaw na hindi siya natumba. Ito naman yung natumba na sitaw na maraming bunga. Yung hindi natumba na yon is wala pa siyang bunga, bulaklak pa lang. Kaya natumba to kasi mabigat, madami siyang bunga. Makapal din ang dahon. Napansin nyo yung mga dahon is nangitim na rin. Pati bunga nangitim na rin. Dahil sobrang basa, sobra sa ulan. Yan. Sayang. Sayang ang tanim. Yun, itatayo ko muna itong mga ating sitaw na natumba. Papakita ko sa inyo mamaya pag natayo na natin. Yan o. Yung tumbang sitaw, kinukuha ni Inang yung mga bunga. Yan. Kaya si Inang. Tatayo natin. Kailangan itayo kasi sayang. Dahil pang bunga. Tara. So yun, natapos na natin yung ano, yung natumbang sitaw natin. Ayan na sila, oh, nakatayo na. Ayan, nakatayo na. Wala na yung nakikita yung mga nakadapa kanina. Yan. Yan na sila. Tapos na. Ayos. Yun, oh. Wala na. Nakatayo na. Ayun yung sitaw kanina guys na nakadapa. Nakatayo na ngayon. Papansin nyo yung mga poste, dalawa-dalawa na yan. Ito yung lumang poste, dinoblehan ko lang kasi hindi siya pwedeng tanggalin dahil nakapondo dyan yung straw ng sitaw na pinagtalian niya paakyat. Hindi pwedeng tanggalin yan. Kaya dinoble-doblehan ko na lang. Yan. Ilagyan na rin natin ng balagbag na ganitong buho para pag humangin is hindi siya gagalaw-galaw na ganon. Yan. Natayo na natin lahat. Siguro mga 2 oras din. 2-3 oras. Ganyan. Bago natapos. Wala kasi akong tripod kaya hindi natin nakunan ng video yung paggawa eh. Naiwan ko sa bahay yung tripod natin. Eh si nanay hindi rin naman makapag video kasi nga namimitas ng sitaw. Yung mga bunga na pwede nang pitasin, pinitas na rin niya. Para sayang din eh. Yan, tapos na natin. Oh, yan oh. Wala nang nakatumba. Yan.
Ito yung kanina sa likod na sinasabi ko. Nakatumba rin to kanina. Atayo na natin lahat. Ayan na. Okay na ulit yung sitawan natin. Kinuha ko lang doon yung mga poste, yung lumang sitaw ko doon na ano na, laos na. Kinuha ko lang yung poste doon. Nilipat ko dito para tumayo yung mga sitaw natin. Nilagyan ko ng balagbag para in case man na humangin ng malakas ulit, hindi siya basta-basta. Meron din yan sa gitna. Ayun, sa gitna. Para just in case man. Diba? Baka nagtataka kayo bakit ano tong nakasako na to. Ito yung sinasabi kong papaya. Hinarvest na namin. Kasi kainin lang ng uwak. Nahihinog dyan kasi kinakain ng uwak. Yan, puro papaya yan guys. Meron din yung sitaw namin. Ito. Pakita ko sa inyo. Yan, pakita ko sa inyo itong sitaw. Yan. Ito yung na-harvest namin, isang basket na sitaw. Ito, sari-sari na itong laman ng plastic na to. May okra, may sili, Baguio beans. Yan, Baguio beans yan. Talbos ng ampalaya, may patola. Yan. Dito na lang kami naglagay ng ano, tolda. Kasi yung kubo natin is, 'di ba, nakita nyo parang nayamukos na papel. Bumagsak. So yun lang muna sa ngayon guys. Hanggang dito na lang muna yung ating vlog sa araw na to. Sa ating mga gulay. Kita-kita ulit tayo next time. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lang po yung subscribe button sa baba at pati notification bell. At kung may masasabi kayo, comment na lang kayo sa baba. Maraming salamat sa panonood. Yun lang po. Ingat tayo lahat.